Maalis yung lamig mo. Nanginginig ka eh. Tama na ang kinig. Uy! Ba't nanginginig ka?
Mare, ang init ng iyong melon.
Hmm. Ano kaya ito? Gabi na. Alas nuwebe na ng gabi. Ano kaya ito? Uy! Ano, ano? Ang lakas ng ulan!
Mare,
Pasok ka! Saan ka galing?
lakas ng ulan. Sobrang lakas oh.
Oo nga, ang lakas nga ng ulan. Pasok ka, saan ka ba galing? Pare, pasok ka dali! Ang lakas ng ulan. Pati nga.
Lakas ng ulan.
Bakit?
Eh, ako gini...
Hoy, ba't ka nakahag? Ba't ka nangyayabot?
Ha?
Ba't ka...
Giniginaw ako, Mare.
Ha?
Giniginaw ako.
Ay, maupo ka muna doon, Loy.
Eh, nag nag-inom kami ng tropa ko eh.
Ayan, basa, basa.
Nung ako'y umuwi, ba't ang dilim doon sa amin?
Ay, naputulan.
Pinagsarahan yata ako ng ilaw.
Naputulan kayo ng ilaw, di kasi kayo nagbayad ng... Ay, maglalasing ka kasi.
Kapapasok.
O, paano ngayon? Gagawa kita ng kape. Gusto mo kape?
Hindi, yakap na lang, Mare. Okay lang sa akin.
Anong yakap?
Ya- yakap lang.
Uy! Uy, ba't ka nagyayakap?
Ang, ang, ang init ng katawan mo, Mare.
Uy, ba't ka nagyayakap? Teka muna. Gagawa muna kitang kape para mag-init yung katawan mo. Para, para hindi ka ginawin.
Oh, si- eh, sige, okay lang ako. Oo, oh, eh, eh, giniginaw nga ako, Mare, kaya...
Ginig, mukhang giniginaw ka, oh.
Sexy mo, Mare. Talaga naman kaya.
Ito na yung kape, oh. Inom timpla kita ng... Ano ba yan? Ba't nanginginig ka? Inom ng ayos. Igiginaw na ginaw eh. Parang aba, iba, parang may sakit ka na, may malaria.
Ba, Mare, ang ginaw talaga eh.
Parang may malaria ka na. Ubusin mo na yan. Yan, ubos, ubos, ubos. Yan. Yan, ubos. Matanggal yung ano.
Mare, dalawang lagok lang naman ang laman eh.
Ay, ganun talaga para maalis agad yung yung ano, yung lamig. Siya, kukuha kita kumot. Matulog.
Mare, doon na, doon na sa kwarto ako matutulog.
Ha? Hindi mainit na makatulog.
Tabihan kita, giniginaw ako eh.
Kukuha kita. Ay, ba't nanginginig ka pa din? Huwag kang manginig. Ay, siya, muna kita para maalis yung lamig mo. Nanginginig ka eh. Tama na ang kinig. Uy! Ba't nanginginig ka?
Mare, ang init ng iyong melon.
Ka na! Nasaan yung kumot mo? Ah, ginaw na ginaw ka. Iba na yan. Parang may sakit ka na, pare. Ah.
Mare, yakap lang ang gamot ito.
Hindi. Matulog ka dyan. Oh, ayan. Oh, maalis na yung ginaw mo. Matulog ka na, ha? Tulog ka na dyan.